Aries, ngayong araw kung may mahalaga kang dapat na gagawin, o gagampanan dapat ay mas maging maingat ka para wala nang makawalang swerte sa iyong gagawin, at ngayong araw ay okay din ang iyong aura kung gagawa ng deal basta laging mahaba ang pasensya, at magagawa mo ng maayos ang iyong gusto, at kung magagawa mong ipasyal ang minamahal, ay mas makakainam sa inyong dalawa, dahil makakaalis sa inyo ng nagpapahina ng kalusugan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera kung may paglalakbay ka ngayong araw, dapat ay maging maingat ka sa paglalabas ng pera, kahit may aura ka ng swerte ngayong araw kung hindi ka maninigurado ay pwedeng mawala, kaya maging wise na mahinahon ang dapat na iyong gagawin. Sa trabaho, ay mas mainam pa sa iyo ang manahimik na gumawa at huwag kang magtiwala muna sa mga kasama sa trabaho ngayong araw. Dapat sarili mo ang iyong pakinggan, ng iyong magawa, ng maayos ang trabaho at makakaiwas ka sa suliranin kung maiiwasan mo muna ang mga kasama sa trabaho. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 10, number 25 at number 32. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may deal ka sa mga magulang at mga kapatid ang kakausapin. Pala, maging mausisa ang iyong mata kung tama bang magbigay ka ng idea na maganda. Alam mo kahit maging maramot ka paminsan-minsan sa mga kapatid at magulang, ay naaayon din dahil hindi ka nakukuhanan ng mga swerte na para sa iyo na talaga ang pahiwatig. At ngayong araw kung biglaan kang magkaroon muli ng transaction sa dating kausap, kung pirmahan dapat ay magawa mo kagad dahil may swerte ka ngayong araw, sa pagpirma ang pinapahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay sabihan mo na maging alerto, at maging maingat sa pag-uwi ng gabing-gabi na ang mga miyembro, para hindi sila makakuha ng paghina ng kalusugan.
Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at maglabas ng pera sa ibang tao, nang makaiwas ka sa kagipitan at problema sa pera sa hinaharap, at ganoon din sa pinsan at pamangkin ay huwag kang magbibigay ngayong araw. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay bawal sa iyo ang pagkain ng mga dry foods, at saka mga delatang pagkain lalo na may kung tomato sauce, at inihaw na karne, dahil magpapahina sa ugat ng puso at bituka, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho, ay walang senyales na problema sa mga gawain. Maging matyaga ka pa lalo ngayong araw sa mga gawain, dahil may senyales na may makakapansin sa iyong kahusayan sa mga ginagawa, at kung may hihingi ng tulong na kasama sa trabaho, ay iyong pagbigyan dahil isa ang ganoong sitwasyon na mabibigyan ka ng pansin ng ilan sa mga superior ng lihim na hahanga sa iyo. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 11, number 34 at number 30. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan ka na isang deal na pagkakakitaan, ay may aura ka ng swerte, kaya mas mainam na mas maaga ka makapunta, makakagawa ka ng naaayon na resulta para maging masaya ka sa mga ginagawa, at marami ka ring malalaman ng mga bagong idea sa makakausap ang pahiwatig, at ngayong araw kung mayroong bigla ang hihingi ng tulong sa iyo, na mga kapatid ay iyong tulungan, magdadala sila sa iyo ng swerte na good energy sa iyong tahanan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ngayong araw ay maging maingat ka ang pahiwatig, dahil pwede kang magkaroon ng problema, kaya gawin mo na mag-iingat kang mabuti sa mga ginagawa, at maging mapanuri ka sa pagbibigay ng tiwala sa mga kasama sa trabaho, nang makaiwas ka sa senyales na problema. At ngayong araw din ay may aurang kang malakas na masaya, na para sa pamilya kung may konting tampuhan, ay magagawa mong mapagkakasundo sila ng maayos, kung iyong gugustuhin ang pahiwatig.
Sa pagmamahalan ay normal na masaya, walang senyales na problema, ang laging wala kayong problema, ay nabibigyan ka ng iyong gabay sa pamilya, na laging may katahimikan sa pamumuhay, na masaya at maalagaan ang inyong kabuhayan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number 11, number 25 at number 29. Cancer, ngayong araw ay may senyales na kahit malakas ang enerhiya, ay dahan-dahan ka rin sa paggawa ng salita at pagkilos, baka masyado kang magtiwala sa iyong kaalaman, kaya maging relax at doon mo talaga na magagawa ng maayos na desisyon, at ngayong araw ay huwag kang basta aayon sa nais ng isang kakilala na matagal mo ng kaibigan, para safe ka sa buong araw, at ngayong araw ay masaya na makasama ang minamahal, sa isang pamamasyal kung may oras ka pa, nang lagi kayong magkaroon ng positive energy ng swerte ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro, ay umiwas sa lahat muna ng usapan na tungkol sa pera nang makaiwas sa problema, kaya iyong sabihan na dapat ay maging maingat sila, at sa iyong pera ay wala kang pawawalan sa ibang tao, nang lagi mong hawak ang buenas na pera ngayong araw para sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ay may maayos na araw, walang senyales na problema, maging mas masipag ka sa buong araw ang pahiwatig, dahil doon ang mga gagawin, ay may gabay ka lagi ng swerte sa mga gustong gagawin na trabaho, at magbibigay sa iyo na makalapit sa pangarap na pag-asenso ng sweldo. Sa pagmamahalan ay laging mabibigyan ng enerhiyang maganda, kung laging nag-uusap ng masaya ay laging may gabay ng pag-asenso sa buhay, dahil sa laging nagkakasundo at walang pag-aaway. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 24, number 19 at number 31. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay
Mahina ang iyong enerhiya ng buenas, kaya umiwas ka sa mga usapang maglalabas ka ng pera sa mga kausap ngayong araw, nang walang makadalaw sa iyo ng ikakalungkot mo, at kung may usapang na may kaugnayan sa pamilya dapat kang maging matahimik nang lalong sumigla ang relasyon ng pamilya, at ngayong araw ay bawal ka muna ang lumayo o bumiyahe sa malayo, dahil baka ikaw ay makakuha ng negatibong enerhiya, na magpapahina ng kalusugan kaya maging mas maingat sa mga gagawin.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may bibisita, ay okay dahil magdadala ng good energy ng buenas para sa inyo sa pamamahay. Kaya ang masaya ninyong pag-uusap ay pakinabang sa inyong dalawa ng bisita, at sa iyong pera ang pahiwatig ay pagsisinop sa buong araw, nang ligtas ka sa problema at kagalit na tao sa hinaharap. Sa trabaho, ay maayos ka sa buong araw sa mga gawain. Kaya maging masinop sa dapat na magagawa, dahil mas magbibigay sa iyo ng katalinuhan sa mga pamamaraan na dapat magawa sa trabaho. Kahit na mahirap na gawain ay dapat mong pagtiyagaan, at siguradong lalo kang pagkakatiwalaan ng iyong boss, para matupad ang pangarap na makataas ang sweldo. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 25, number 32 at number 12. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka ang dapat at huwag kang palilito sa mga sinasabi ng mga makakausap dahil baka ikaw ay maisahan. Gawin mong matalas ang mata at maging mas matalas ang pakiramdam, nang hindi ka matalo basta-basta ng kausap ang pahiwatig. At ngayong araw ay may mahina kang enerhiya sa mga tao, na hingi ng hingi ng tulong dapat na iwasan mo dahil pagkainis lang ang maibibigay sa iyo, pero mas mahusay ka sa mga pakikipag-usap. Ngayong araw na kaya mong magawa na mapatango ang kausap ang pinapahiwatig. Sa trabaho ay maayos ang pahiwatig ngayong araw, dapat lang na laging maging sigurista, at huwag kang magpapalate ng pagpasok sa trabaho, nang matapos ang iyong araw na masaya sa trabaho at pag-unlad para sa iyo dahil makikita ng boss na ikaw ay maasahan sa mga gawain. Sa iyong pera, kung may extra kang pera ay abutan ang anak at magulang kung ikaw ay hihingan at ang minamahal kahit maliit na halaga, ang maibibigay ay buenas para sa inyong lahat na magbibigay swerte sa inyo. Sa pagmamahalan ay may pahiwatig na pwedeng madalaw ng ikakalungkot, dapat ay dahan-dahan ka sa pagsasalita sa minamahal kung napapagod ka, dapat ay huwag mong ibabaling sa kanya ang iyong nadaramang kapaguran, kaya kontrol para laging masaya ang pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 17, number 25 at number 21.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig kung may biglaang usapan sa pamilya ng magulang, dapat kang may striktong ugali na magsasalita at walang masasaktan na damdamin ng mga kausap at nang matatapos kayo ng maayos na usapan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may masaya kang aura, kaya madali sa iyo ang makagawa ng mga deal kung iyong gugustuhin at makukuha mong maayos ang lahat, pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Ang pahiwatig pa ay may enerhiyang maganda din ang miyembro ng isa sa pamilya. Kung pera ang deal ay sabihan mo na dapat na niyang mapuntahan at dapat ay maging wise siya na magbibigay ng masayang araw para sa kanyang gagawin, at sa iyo, ay bawal muna kung ikaw ay magbibiyahe, maging doble pag-iingat lang kung talagang hindi matanggihan ang gagawin na pagbibiyahe.
Ngayong araw sa trabaho ay pag-iingat, at maging sigurista ka sa mga gagawin, ang dapat dahil may senyales na may padating na maliit na problema, ang maging mapagmasid at maging masinop sa ginagawa, ang magliligtas sa iyo sa kalungkutan sa trabaho. Sa pagmamahalan ay may senyales na problema ang pahiwatig, ang alam mo na nagbibigay ng problema sa relasyon, kung sa pera ay pag-isipan mo ang naaayon, pamamaraan ng makaiwas ka sa problema. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 21, number 15 at number 34. Scorpio, ang pahiwatig ng gabay kung laging may iniisip ka, at hindi ka mapakali ay dapat na gumawa ka ng konsulta sa mga nakakaalam ng iyong gustong gagawin, at malilinawan ka ay magiging mas masaya ka pag may nakausap, kung ayaw mo naman ipaalam sa ibang tao. Lagi kang pumunta sa bahay ng Diyos, na siya ang pwedeng magbigay sa iyo ng tamang pamamaraan sa ninanais, at ngayong araw pag gumawa ka ng pirmahan, ay okay may kaakibat na maayos na pag-asenso. Ang iiwasan mo lang ngayong araw, ay ang ugali na masyadong mabait para wala kang maging gastos na iba ang nakikinabang ang pahiwatig. Sa trabaho walang senyales na problema ngayong araw, magsipag ka at umiwas ka magbigay lang ng iyong mga kaalaman at laging mag-pokus sa mga gagawin, nang makakakuha ka ng pansin sa iyong boss para pag-unlad na para sa iyo at lagi kang pagkatiwalaan.
Sa pagmamahalan ngayong araw walang senyales na tampuhan, pwedeng magkaroon ng masayang gabi ng pag-iibigan, na magdadala ng swerte sa pamumuhay at mag-aalaga lagi ng inyong kabuhayan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 16, number 19 at number 36. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig maging maingat ka lang sa mga gagawin mong deal at kung ikaw ang may kaalaman, kung dadalin ka sa malayong lugar, ay pwede kang sumama dahil sa aura mong matalino, ay magagawa mo lalong maayos ang lahat, at kung may oras ka ay gawin mo ang kahilingan ng minamahal ng laging may maayos kayong aura ng swerte na magagawa sa ibang gustong magawa, at huwag ka na gumawa ng pakikipag-usap sa mga kaibigan muna ngayong araw, para hindi ka makakuha ng kalungkutan ang pinapahiwatig. Sa tahanan may senyales na may dadating na bisita, mas mainam na huwag mo nang kausapin, dahil magbibigay lang siya ng negatibong enerhiya sa tahanan. Sa trabaho, ay may masayang araw sa iyong paggawa, at ilan sa mga kasama sa trabaho ay dapat mo munang iwasan na mahilig magbiro dahil problema ang madadala sa iyo, na magpapalungkot sa iyong araw sa trabaho. Sa pagmamahalan ay masaya buong araw, walang senyales na tampuhan. Kung may extra kang pera ay magbigay ka ng pasalubong sa minamahal, para mas gumanda lalo ang positive energy sa tahanan ng buenas ng pag-asenso. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 24 at number 36 at number 11. Capricorn, ang pahiwatig ang kakayahan mo ay mahusay. Kung may gagawin na pakikipag-usap, dapat ay may tiwala ka sa iyong mga isasalita ng mabuo lalo ang kumpiyansa mo sa ginagawa, nang walang makaligtas sa iyo na mga swerte ngayong araw. May maayos ka naman enerhiya, kung usapang kapamilya dahil nasa aura ka naman ng kabaitan sa mga magulang, na makakagawa ng mga salita, na magpapasaya sa kanila at kung may nasabi ang kapatid sa iyo kung hindi mo magagawa ay sabihin mo na kagad, para hindi na siya umasa at walang makapasok ng bad energy ng relasyon sa inyo, ang pinapahiwatig. Sa tahanan ay huwag muna magpapasok ng bibisita sa bahay, kung may biglaang dadating na bisita, dahil kung makakapasok ay negatibong enerhiya ang madadala sa tahanan.
At sa iyong pera ay unahin ang pamilya ng tuloy-tuloy ang swerte mo sa pagkakaperahan, at walang makakapasok na negative energy sa mga gagawin, ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay normal na araw na magbibigay sa iyo ng masayang araw, gawin ang dapat na matapos kagad, na gawain at maging matulungin sa mga kasama sa trabaho. Kung hihingi ng tulong sa iyo ay iyong pagbigyan ang pahiwatig ng gabay sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ay maayos na normal at walang senyales na tampuhan, ang pagiging maunawain mo ay ituloy mo, nang laging kang may positive energy ng kasiyahan na mapaligaya ang pamilya. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 25, number 19 at number 10. Aquarius, ngayong araw dapat ay mahigpit ka walang makakakuha ng madali sa iyo ng gusto makakuha sa iyong
Gagawin, para maalagaan mo ang iyong kaalaman dahil sa iyong gagawin, at hindi ka basta iiwanan ng mga kausap dahil makakagawa kayo ng bagong idea ng pagkakakitaan. Iwasan mo lang talaga ang maging mabait ngayong araw, sa mga kausap na ibang tao nang makaiwas ka sa mga taong mapagsamantala, at kung makakaya ay pumunta ka sa bahay ng Diyos, magbibigay sa iyo ng positive energy ng katalinuhan sa pamumuhay sa pamamagitan ng iyong mga dasal kahilingan.
Sa trabaho ay walang senyales na problema sa mga gawain, ang dapat mong ingatan pag ikaw ay mabibigyan ng importanteng gagawin, dapat kang maging masinop na dahan-dahan sa paggawa para matapos mo nang matutuwa ang iyong superior nang makuha mo lalo ang tiwala at hangaan ka.
Sa pagmamahalan ay may senyales na pwede kang datingan ng maliit na tampuhan, kaya ang iyong ugali na laging mapagpasensya, ay dapat na gawin, na maayos na pangunawa at masayang damdamin ang makakasolve ng pahiwatig na tampuhan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 17, number 35 at number 24.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may kausap ka, sa mga bagay na pwedeng pagkakaperahan ay pwedeng kang tumuloy, dapat lang ay may salita kang hindi mo babawiin, kaya pag nagsalita ka na ay manigurado ka nang walang makatutol sa iyong ninanais ang pahiwatig, at ngayong araw ay may maganda kang aura sa usapang para sa pamilya.
Magagawa mo mamagitan kung may pag-aaway, at kahusayan sa mga deal din na maliitan magagawa mo ng maayos para makagawa ng bagong pagkakaperahan. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya ay
Sabihan na maging maingat, o huwag nang tumuloy sa pakikipag-usap dahil pwedeng may bad energy sa gagawin nilang pakikipag-usap at baka magkaroon sila ng kagalit na tao. Gawin mo mas maaga sila na masabihan para makapag-ingat sila sa kanilang mga gagawin, at sa paglalabas naman ng iyong pera ay pag-iingat ngayong araw, walang pagpapautang at pagtulong sa ibang tao dahil kung magpapalabas ka, ay pwede kang magkaroon ng kagalit na tao ang pinapahiwatig.
Sa trabaho, ay may kahirapan ang araw para sa iyo. Dahil madaming gawain na kayang maibibigay kaya dapat
Na lang maging seryoso ka na masipag sa ginagawa at huwag magre-relax sa ginagawa ngayong araw. Baka pag-umpisahan na makakuha ka ng grade na mababa ang pahiwatig, kaya maging masipag nang makauwi ka ng masaya sa bahay kahit nakakapagod ang araw mo sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 24, number 11 at number 20.